Yes, hello guys. Ito, naglaga ako ng dahon ng bayabas kasi ang aking bibi na si GerrrylleeTV ay sumasakit ang tiyan. Let's go! Ayun na oh, nalaga na yan. Masakit siya, yan oh, guys. Yan. Kaya, ayun. Dito nga.
Ari.
Yun. Ayun guys, kasi ang tiyan niya, ito lang ang gagawin nyo. Lalagain nyo lang yung bayabas at saka pagkalaga, i-stream mo yan. Yun. Very good. Yan. Ayun kanina, yan. Puno yan. Puno yan kanina. Ang pagkakalagay nyo, ito isang mga, hindi man masyadong puno, mga ano lang. Tapos lalagyan nyo ng asukal. O kung may honey man kayo sa inyong bahay, honey, isang kutsara na honey, tapos ilalagay, halo yun. Kasi medyo, alam niyo na yung bayabas, matapang yan. Oh. Anong lasa? Malasa?
Matapang.
Matapang daw, matapang. Ayun guys, ang aking anak, bayabas lang ang katapat. Yan lang guys. At ayun. Kanina, hindi siya nakapasok guys. Kasi sumasakit ang tiyan, baka daw siya matai doon sa school. Kaya hindi siya nakapasok guys. Kasi eto, nandito siya ngayon kasi baka kasi nagtatai at sumasakit ang tiyan. At yung gagawin nyo lang yan, yan. Nakita ko rin to sa ano, sa sinabi rin lang sa akin at mga kaibigan at saka yung mga kakilala lang yon. Kaya ginaya ko yon. Ito na siya, oh, tingnan mo. Oh, nararamdaman mo na? Ayan guys ha. Paalalang ko lang na sa inyo, bayabas lang ang katapat ng iyong pananakit ng tiyan, ng iyong mga anak. Pataas yan, mga 7 pataas. Mga 7 pataas. Lalagyan na lang ng asukal o honey man lang kung isang kutsara. Yun. Hindi siya nakapasok guys, oh. Ayan, naghanda na sa kanina. Ayan, pwede ko na siya iiwan ngayon kasi papasok na rin ako guys. Thank you very much sa iyong panonood. Salamat.